Hi! Maayong adlaw kanyang tanan! Naku, na-miss niyo tong vlog na ito kasi mag-update ako ng aming baler kasi may ginagawa sa bahay. Kasi nasira na po yung bahay. Inaanay na po siya, gipuy-an na sa wakwak. Kay walay ga, puyo. Ang ubang wakwak na dinis gawas, na isa nagtadtad, ang isa na dinis gulat-ulat sa mga anak, ayan. Ang ulam nila ni Auntie ngayon ay puso.
Ocho. Kaon ka ani?
Dito tayo ngayon, ayan, papakita ko sa inyo. Mayaman po ako kasi meron akong kotse. <laughs> Kotse na hindi umaandar. Ito po yung sasakyan namin na hindi pa umaandar kasi kailangan ng change oil. Change oil ba? Ito po yung bagong uh, um, love team. Bitbit ko nga pala. Congratulations sa atin! Meron na kaming A T M ng B D O Network Bank Branch ng Jasaan.
Yay! Thank you so much, B D O Jasaan.
Ngayon pala ako hawak ng A T M ko kasi yung A T M kong dalawa nandun sa... Ang hawak ng A T M ko ay kapatid ko at saka si mama. So sila lang nag-withdraw. Tapos meron akong bago ngayon na A T M. Iisa lang lahat ng password. So wala. At least ako meron na ako. Ito hawak ko na talaga to. So itatransfer ko dito yung mga pera doon kasi withdrawin lang na lang withdrawin. So pasukin natin yung bahay kasi pinaprin na. Ito na pala yung bahay sa likod doon. Ah, ganda na ng ano, talisay. So pasok tayo sa bahay kasi eh, nire-renovate.
My God, oh, saan na?
Nasira yung bahay.
Kuya.
Alam niyo ang dahilan kung bakit pinaayos ko yung bahay. Ito oh. Ay, mamaya na natin mapakita yung nasirang bahay. Dito muna tayo. Ito yung mga tinanggal na mga um, fake grass. Bibigay ko kayo ng update sa bahay ni Caridad. Ang ganda na ng kanyang color. Oh. Guys, papakita ko sa inyo kung paano ko nabili to. Itong lupa na to guys, hindi pa sa amin to dati. Nakabakod pa to dati. This is common pa na lupa. Tapos binenta to sa akin. Nabili ko siya dahil sa project na My Single Lady ni Miss Jodi Santa Maria, Ian Veneracion, and Zanjoe Marudo. Nabili ko tong lupa na to dati. So, nung nabili ko siya, ito bahay na talaga to ng ate ko kasi nabili to niya sa tita ko. Ito, may bahay to dati pero sira na. Dito kami nakatira dati. Nabili ko naman to dati sa project ko na The Mall, The Merrier na movie. So, nagka-T F ako na ng one hundred fifty thousand. Ito binenta sa akin ng eighty thousand. So, kaya nabili ko tong ba lupa na to tsaka yung bahay. Sinira yung bahay after namin tumira. Tapos, giniba. Tapos, pinagawa ng bahay ng kapatid ko.
I'm the I'm the sure ko no.
Oh, may aircon sila. Gift nung ano niya, nung kasal.
Ah,
Ito sa, sa ate ko, bahay na talaga at lupa na talaga nila to. Tapos pinagawa na lang ulit. So, yung swimming pool na yan, dyan na yan, ano. First time mo dito, gimo ano? Ari ka dito, magturo ka dito, video, video ka, videoan mo siya.
oh, Ford.
Huh? Saan tao mo eh?
<laughs>
Ano na? Nanay na.
Ayan, kaya ko po siya pinaayos sa taas. Ay, ta dito kagimo sa likod. Kaya ko po siya ipapaayos kasi kung makikita nyo guys, sira na po yung sa taas. Oh, tingnan nyo oh. Nalata na siya.
Ala, oo.
Eh, this ay masiga, masiga.
Pamiilaw yun siya. Nasira yung ano namin, yung ceiling namin. So, pumangit siya kasi halo naman yan sa taas. Kasi may ba bakal naman siya ng mga ano sa, ila sa ilalim. Kinabitan niya. Kahoy lang kasi to plywood. Ayan no, nasira siya, nagkabutas-butas.
Mm.
Kasi, um, nag, tag nito, siyempre pag umuulan, nagmo-moist, tapos yun, na, nalata siya ba? So madali lang naman siya palitan kasi magaling naman yung mga karpintero namin. Ang tatanggalin lang naman dyan is yung plywood. Yung mga gilid niyan, hindi naman tatanggalin. Yung plywood lang, tapos i-repaint. Tapos ang i-repaint namin, ang pipintura na gagawin, ay ito! Ayan, itong gray sa taas. Ayan o, yung gray. Nagtatanggalan din yung purlins. Oh. Bakit kaya nagtatanggal sila, no?
Wala lagi ko na. Yang ulo sa ribits ba?
Wala skim coat. Ay,
Di, wala gi grindera, dapat grindera din siya.
ah, pwede mo man otron, da?
Basin.
Pag ano lang naman yan, lagyan ng parang masilya, tapos i-repaint, no? Kasi magpaparepaint ako ng bahay, guys, kasi ang dami nagbabash sa akin, bakit black? Anyway, bakit black yung bahay ko? Kasi I really love black, I really love gray, at ayaw ko po na maliwanag. Sa totoo lang talaga, ayaw ko po talaga na maliwanag. So, I decided na mag-color ganito ako. It's okay lang naman. Ano, ano? Tanggal ba? Yung iba natatanggal. So, ano ba? Pero, gagawin ko siyang cream white. Cream white yung jig, di ba?
Mm.
Off-white. So, dito na. Pwede ba ito maglakad? Oh, ito ba na? Oh, wala ba? Sige, pa pili dana dapit. Ayan, si Mother Sita. Kumusta ang iyong mansion?
Pwede na?
Mansion. Meron na akong A T M na bago. Kasi ginagamit yung A T M ko lagi. Na, nasira ng A T M ko, kakaswipe nila. So, may bago akong A T M. Hindi ko na lalagyan yung A T M nila.
Di, di ba sa ko pakabalo?
Ha?
<laughs>
Di mo siya kablog tuplok di ay.
<laughs> Bayad ang mga O karang isa last, di pa.
Basi ba, basi dili pa na pwede ha? Tutulo pa sa ilalim ko yan, di na. Di na. Ang dami nagsasabi na kailangan i-skim coat ay isa to eh um, waterproof daw dapat bago. Ano to?
Eh, tanaw sa te.
Color proof, ano ba yun? Waterproof sa dapat pahiran daw muna. Hindi yan kasi ang tiles naman kasi talaga, hindi naman nagbabasa yan kasi meron yung ano eh, yung in between nga niya o yung linya nga niya, wala masyadong ano, lalagyan pa yan ng ano, ng ng parang grout, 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 grout.
O, wala na. Grout?
Lalagyan pa siya. So, kaya lang man to siya nag-ano kasi
Route. Mm.
Gout ni Inday.
nung sinimento to o binuhusan, as is na, kagaya niyan, wala na. So, nang nag, ano, nag-absorb, gas, sa Bisaya, gasunop ba?
Sa primero raman to.
So, na-absorb niya yung tubig. So, ngayon, may tiles na siya.
Oo. Kaya mo gusto kuan.
So, so wala na siya. Yay! Tapos ito, ugma. Ah, dili pa.
Outro nga nanukad ka sa fiesta ti. Ah.
Laman.
Layo, layo, layo pa man.
<laughs> Hoy, pero wala.
Oh, kaya naka-decide man siya.
Hoy, two, two months na lang.
Ah, hanggang dito pa po yan dyan, guys. Ayan, yun. Abri ang kwarto, ma?
Hindi sila makapasok. Ayan po, hanggang doon po yan dyan sa likod. Sarado yung kwarto. Hindi makapasok sila ni Chuyan sa kwarto. So yun guys, hindi na yung makapasok sa bahay. Ang delikado mo nang uno, kinakaridad ho. Yan sa mga wire. Pero di na pa mapasok mga bata diha.
May gini mga wire no.
Agi na pa sa mga bata. So yun lang guys. Ang ganda ng bahay namin sa tapat guys, oh.
Mm.
Ayan no. Kaya papapinturahan ko po tong sa bahay. Papalitan ko po tong kulay. Anong color ka? Ano maganda no?
Eh, ikaw ting.
Ang go sa iya.
Ano maganda?
Ila yung magkakit
Nag-search.
Basta sulod ba?
lagi kay iya na nang kagustuhan.
Sa sulod, cream white na ipa-color ko. Cream white.
Sa sulod sa gusto.
Hanap lang ako ng combination cream white with brown or beige, mga ganun-ganon. Tapos sa labas,
Basta butan niya lag light. Mm.
white lagyan ko ano para clear na kasi talunin ko yung sayo kasi yung sayo kasi ang daming ilaw parang mall.
Cream white. Mm.
Ikaw pa man lagi ka kay bati ba?
Ano kay ubo? So dito sila ni Inday nun. Mado, mag-abang na si Jeepord ug sige mo dire, mag-honeymoon daw sila.
Paghilaw ra mo.
So yun lang guys.
Ginoo ko.
So dito tayo, maabangan niyo lang po na mag magkakaano na to dito, magiging na, tinuwa mo oh.
Muna, muna resulta ko isa. Kanay kadua.
Namgyat pinana sa amo. Mm.
Kani.
Oh, muna nagtrabaho kulang sa.
Oh, bungkagon pud na.
Ay na lang sa bisa dis mag ay, maro ho.
Bungkagon man gud na siya madaot na siya tanan para nga maymay.
Ano?
Pagliging isa tanan na na dayon.
Okay.
Dili dili man sa tanan ni uban ka nang tama na sa ikatulo.
Sagda na sa na lagi.
Oo. Mm. Ikaw asa?
Mintas dili ni kusgon pag-ana, di ba ni mabuak.
Uh.
Pero lumaki na siya, tumaas na siya.
Oh. Isuyo man gud na.
Pwede mo siya, may pa yung mga extra tiles ani wala na. Dili man ni kung kanilang isa sige mahango-hango hantod nga mauklab siya, siya na lang isa.
Kabuak man gud na.
Kaya naman mat kanang isa kung dili bitaw kanang magdungan sila gana bitaw kung kanira isa maukang-ukang kanira man.
Oo, kaya man.
So yun guys, natatanggal na po siya. Hindi kasi solid yung paglagay nila eh. Stupid. So, that would be all. Thank you so much guys. Abangan na lang natin ang update the next day. Baka tapos na to kasi tinatamad ako pumunta dito kasi ang init kasi guys. Nabother ako dito kasi ang pangit na tayo. Thank you so much for watching guys. Bye-bye!